Magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, NCG GAMEYARD. Ngayong araw na to, maglipat lang ako ng cockerel ko at mga broodhen. Kasi kagabi, binalikan na naman ako ng ahas, yung sawa. Buti na lang, hindi nadali yung pullets ko na white kelso. Nung isang gabi, pumasok din siya sa isang pen. Nakalagay doon yung isang cockerel at tatlong baby pullets. Nadali talaga yung tatlong baby pullets, patay. Hindi niya na ilunok dahil baka medyo maliit-liit lang yung ahas na sawa. Kagabi bumalik. Alam kong babalik siya talaga. Doon siya pumasok sa, kasi pinull out na namin yung isa, nung natira. Doon siya pumasok sa kulungan. Yung sa pakainan, doon pumasok. Sa madaling araw, alas 2, nagising ako dahil mag-ingay yung umiyak yung baby pullets na white kelso. At saka nagsigawan yung, tumatahol yung mga dalawang aso ko. Kaya nilabas ko alas 2. Nakita ko talaga ang ahas doon na sa loob ng kulungan. Hindi ko lang nabidyohan kasi hindi ko dala yung cellphone ko. Binuksan ko lang yung, kasi ang nasa isip ko na mailigtas ko yung pullets. Binuksan ko lang yung kulungan. Paglabas ng pullets, lumabas, sumunod din yung ahas. Hindi niya na ilunok. Siguro mga maliit lang konti nito ang katawan ng ahas. Pero yung ulo ng ahas, maliit lang. Ganito lang. Kaya hindi niya kayang lunukin. So, pakita ko sa inyo, eh, kaya lipat namin dito. Limang cockerel. So. Ito na sila. Na limang cockerel. Inihalo ko dito, may pito ako ritong anim na baby pullets at saka isang cockerel din na mga white kelso. Ito, crosses itong limang cockerel. 5 K sweater by Boston Roundhead. Okay? Kung sinong may kursunada, for sharing ko yan. Mag-PM lang kayo sa Facebook page ko, NCG GAMEYARD din. Okay? So, pakita ko rin sa inyo yung Pitong 5 kelso na cockerel at baby pullets. Ito yung pitong white kelso, 3 months old na ito. Pitong white kelso ba, crosses sa 5K sweater. So, <clears throat> sa nakita ko, mayroong dalawang cockerel dito. So, for sharing ko din ito. May limang baby pullets. So, sino rin ang may kursunada, eh, mag-PM lang din sa Facebook page ko. So, bago tayo magtapos, shout out pala kay Louie Villanueva, taga Toledo City, at saka kay Lo Wang. Shout out sa inyong dalawa. Okay, so ito lang muna. Hanggang dito lang. Maraming salamat. Bye.